Ang Pangako ni Lolo Pedro. Sa isang sulok ng bukid, nakatira si Lolo Pedro Pagong. Kilalang-kilala si Lolo Pedro ng lahat ng hayop doon dahil siya ang pinakamatanda sa kanila. Isang araw, natandaan ni Lolo Pedro na malapit na ang unang kaarawan ng kanyang inaanak na si Kuting. Nagpangako siya na dadalo sa pagtitipon na gaganapin. Si Kuting ay anak ng kaibigan niyang si Muning. Napalapit sa puso ni Lolo Pedro si Kuting dahil madalas siyang binibisita ng pusa sa kanyang sulok ng bukid. Matagal silang nagkukwentuhan tungkol sa kanilang mga karanasan sa bukid. Mahilig maghanap-hanap ng kung ano-anong abubot si Kuting sa kanyang paglalaro at paglilibot sa bukid. Nakahanap siya ng sari-saring bagay: tansan, botones, hulin, imperdible, sipit, lastiko at kung ano-ano pa. Itinatago ni Kuting ang mga koleksyon niya sa kanilang bahay. Ang mga bagay na napupulot ni Kuting ay itinuturing niyang mga munting kayamanan. Ang pagkakaroon ng koleksyon ay nagbibigay sa kanya ng kasiyahan. Bukod pa rito, palagi niyang isinasalaysay ni Kuting kay Lolo Pedro ang kwento tungkol sa bawat kayamanan na kanyang natuklasan. Isang araw, nakita ni Lolo Pedro ang kanyang nakita. "Tamang-tama, para kay Kuting ang regalo ko sa kanya. Tiyak na magugustuhan niya ito at gagawing bahagi ng kanyang koleksyon," isip ni Lolo Pedro tungkol sa bagay na napulot niya noong pumunta siya sa sapa. Isa itong magintong piraso ng bote na walang matutulis na bahagi. Ang piraso ng bote ay matagal nang ipinakikinis ng daloy ng tubig sa ilog. Ito'y kumikinang kapag tinatamaan ng isang sinag ng araw. "Isang munting kayamanan," sabi ni Lolo Pedro habang minamasdan niya ito. Dumating na ang araw ng kaarawan ni Kuting. Bago magbukang liwayway, sinimulan na ni Lolo Pedro ang kanyang paglalakbay. Patungo siya sa bahay kubo ng magsasaka sa kabilang sulok ng bukid. Sa ilalim ng bahay kubo kasi nakatira ang pamilya ni Kuting. "Hindi pa po sumisikat ang araw. Eh, saan po ba kayo pupunta?" tanong ni Tandang. "Ay, Tenyo, magandang umaga sa iyo. Pupunta ako sa pagtitipon para sa kaarawan ni Kuting," sagot ni Lolo Pedro. "Hindi ba't dapit hapon pa ang pagtitipon?" usisa ni Tinyo Tandang. "Masyadong umaga pa po." "Oo nga, kaibigan. Tama ang sinabi mo. Ngunit ako'y nagpangako na dadalo ako. Ang pangako ay pangako. Ito'y dapat tuparin. Kaya't isinisikap ko na ako'y makarating." "Mawalang galang na po. Ngunit may edad na kayo. Mabagal na po ang paglalakad ninyo. Gusto ba ninyong tulong ko?"
Wika ni Tinyo Tandang na nagmamalasakit sa matanda. Ayos lang kung mabagal, basta't gumagalaw. Ang mahalaga ako'y makarating. Ang mahalaga ay mabati ko si Kuting. Sagot ni Lolo Pedro na patuloy sa kanyang mabagal na paglalakbay. Sige po, Lolo Pedro, magkita na lang tayo mamaya, sabi ni Tinyo Tandang na nagpatuloy sa kanyang tungkulin na pagtilaok. Lumipas ang ilang oras at habang naglalakbay sa may gulayan, nakasalubong ni Lolo Pedro si Atoy. Aw, aw! Lolo Pedro, ikaw pala yan, sabi ni Atoy Aso nang masalubong niya ang matanda.
Malapit na po ang tanghali at malakas ang sikat ng araw. Eh, saan po ba kayo pupunta? Tanong ni Aso.
Ay, Atoy, magandang tanghali sa iyo. Pupunta ako sa pagtitipon para sa kaarawan ni Kuting, sagot ni Lolo Pedro.
Hindi ba't dapit hapon pa ang pagtitipon?
Usisa ni Atoy Aso.
Masyadong maaga pa po. Oo nga, kaibigan. Tama ang sinabi mo. Ngunit ako'y nagpangako na dadalo. Ang pangako ay pangako. Ito'y dapat tuparin. Kaya isinisikap ko na ako'y makarating.
Mawalang galang na po. Ngunit may edad na kayo. Mabagal na po ang paglalakad ninyo. Gusto ba ninyo ang tulong ko? Wika ni Atoy Aso na nagmamalasakit sa matanda. Ayos lang kung mabagal, basta't gumagalaw. Ang mahalaga ay ako'y makarating. Ang mahalaga ay mabati ko si Kuting. Sagot ni Lolo Pedro na patuloy sa kanyang mabagal na paglalakad.
Sige po, Lolo Pedro. Magkita na lang tayo mamaya,
sabi ni Atoy Aso na nagpatuloy sa kanyang tungkulin na magbantay sa bukid. Lumipas ang ilang oras at habang naglalakbay sa may malaking puno ng kahoy, nakasalubong ni Lolo Pedro si Cardo Kalabaw.
Unga, ubaa. Lolo Pedro, ikaw pala yan,
sabi ni Cardo Kalabaw nang makita niya ang matanda.
Hapon na po at oras na para magsiyesta. Eh, saan po ba kayo pupunta?
Tanong ng kalabaw. Ay, Cardo, magandang hapon sa iyo. Pupunta ako sa pagtitipon para sa kaarawan ni Kuting.
Hindi ba't dapit hapon pa ang pagtitipon?
Usisa ni Cardo Kalabaw.
Masyadong maaga pa po.
Oo nga, kaibigan. Tamang-tama ang sinabi mo. Ngunit ako'y nagpangako na dadalo. Ang pangako ay pangako. Ito'y dapat tuparin. Kaya't isinisikap ko na ako'y makarating.
Mawalang galang na po. Ngunit may edad na kayo. Mabagal na po ang paglalakad ninyo.
Gusto ba ninyo ang tulong ko?
Wika ni Cardo Kalabaw na nagmamalasakit sa matanda. Ayos lang kung mabagal, basta't gumagalaw. Ang mahalaga ay ako'y makarating. Ang mahalaga ay mabati ko si Kuting. Sagot ni Lolo Pedro na patuloy sa kanyang mabagal na paglalakbay.
Sige po, Lolo Pedro. Magkita na lang tayo mamaya,
sabi ni Cardo Kalabaw na nagpatuloy sa kanyang pagpapahinga sa ilalim ng puno. Ilang minuto na lang bago magdapit hapon. Sa wakas, nakarating din si Lolo Pedro sa bahay kubo. Tuwang-tuwa, isinalubong siya ng kanyang inaanak na si Kuting.
Meow! Lolo Pedro, dumating kayo. Sabi ni Mama, baka hindi raw kayo makarating sa kaarawan ko. Malayo raw kasi ang tahanan ninyo.
Bungad ni Kuting. Napangiti si Lolo Pedro.
Hindi ba't ako'y nagpangako sa iyo? Ang pangako ay pangako. Ito'y dapat tuparin. Kaya't sinisikap ko na ako'y makarating.
Sagot ni Lolo Pedro na itinatago ang pagod sa likod ng kanyang matamis na ngiti. Salamat, Lolo Pedro, at naalala mo ang kaarawan ko. Sa totoo lang, ikaw na nga po ang unang bisita ko. Halina po kayo sa bahay kubo. Tiyak na magugulat si Mama kapag nakita kayo, anyaya ni Kuting. Sandali lang, Kuting. May ibibigay ako sa iyo. Ang regalo ko sa kaarawan mo, sabi ni Lolo habang idinudukot ang regalo mula sa kanyang talukap. Maligayang kaarawan, inaanak, bati ni Lolo Pedro habang inaabot kay Kuting ang magintong piraso ng bote. Ang sikat ng palubog na araw ay suminag sa piraso ng bote. Nakita ni Kuting na kumikinang ito at siya'y namangha.
Wow! Ang ganda! Lolo, wala pa akong nakikitang ganito. Ito ang magiging pinakamagandang bahagi ng aking koleksyon,
masayang isinabi ni Kuting na halos mapaluha sa kaligayahan.
Isang munting kayamanan, hindi ba?
Tanong ni Lolo Pedro na tila napawi ang pagod nang nakitang nasiyahan ang bata.
Siya nga, Lolo, tama kayo. Isang kayamanan tulad po ninyo. Isang kayamanan kayo sa buhay ko,
sabi ni Kuting habang yakap niya ang kanyang Lolo Pedro. Lubos na natuwa si Lolo Pedro sa sinabi ng kanyang inaanak.
Maligayang araw, Kuting!
Pasigaw na pagbati nina Tinyo Tandang, Atoy Aso at Cardo Kalabaw na sabay-sabay ang pagdating.
Meow! Salamat, salamat, mga kaibigan! Masayang sagot ni Kuting.
Bumaling ang tingin ni Cardo Kalabaw kay Lolo Pedro. Lolo Pedro, hanga kami sa inyo. Nauna pa kayo sa amin. Huwag kayong mag-alala dahil ihatid ka namin mamaya pauwi. Kami ang bahala sa inyo. Pahayag ni Cardo Kalabaw sabay kindat kina Tinyo Tandang at Atoy Aso. Isasakay po kita sa likod ni Cardo at ako ang magiging tagapagtanggol ninyo, wika ni Atoy Aso.
Ako po ang maglalakad sa harap ni Cardo para gabayan siya sa daan,
sabi ni Tinyo Tandang. Napangiti naman si Lolo Pedro sa taos-pusong pagmamalasakit sa kanyang tatlong kaibigan.
Pangako ba ninyo iyan sa akin?
Pabirong tanong ni Lolo Pedro.
Pangako na tuparin.
Sabay-sabay na tugon ng tatlong magkakaibigan. Ang wagas.
Ang wakas.
Ang aral na mapupulot sa kwento ay kung ikaw ay nagpangako ay tutuparin mo ito at hinding-hindi paaasahin ang kapwa.